Ano tayo? Mag-update tayo dito sa sili natin. Ito na yung sili. Makalipas yung isang buwan na pag-alaga ko. Ito na siya ngayon. Nakakapitas na rin ako ulit. Siguro naka-ano na to. Naka-anim na siguro ako napitas dito. <clears throat> Ayan, kung nakikita nyo, yan yung sili natin ha. Yung mga nakaraan, pinakita ko sa inyo na nasira to ng ano, nasira nung tag-araw. So ngayon ito, nasa ulian na siya ngayon. Ang ginawa ko dito, nung bago ako mag-abono, nilinisan ko muna. Kasi nga nung umulan, ayun, nagsibula na ulit yung mga damo. Tapos nilinis ko. So ayan, bago ako nag-abono. Ang ginawa kong abono dito, hindi na ako nagtunaw. Hindi ko na siya nilusaw sa tubig. Dinirekta ko na yung mismong ano, yung buo pa na abono. Yung isang lata ng sardinas, hinati ko sa apat na puno. Ito. Tingnan nyo na lang yung ano mga master, yung bunga nito. Pinitasan ko rin to kanina eh. Ayan. Eh, mga bunga niya. Ayan. Ano na, makapal na to. Ayan. Makikita ninyo na ano na siya. Tuloy na siyang gumanda ulit. Tapos marami na rin siyang bunga. Ito yung mga sanga niya na iba. Hindi na kinaya. Ayan na nagyuko na sa lupa. Oh, ayan yung mga bunga sa ilalim. Ayan. Ayan, daming bunga yan dun. Yun sa ilalim, nagyukuan. Tapos maliban dyan, sa nag-abono tayo, pagka ganitong tag-ulan ng mga master, kadalasang mga sakit na mabilis kumapit sa mga tanim. Punggus. So, yung bawat spray natin ng insecticide, ang ginagamit ko dito yung Lannate pa din, tsaka yung gold. Tapos naghahalo ako ng ano, ng Score na fungicide. Yung isang knapsack sprayer nun, hinahaluan ko ng 20 ml. Tapos hinahalo ko doon sa gold or kung ano man yung ina-apply ko. May halo talaga kadalasan na fungicide. Dalawa yung ginagamit ko na fungicide. Yung Score na fungicide tsaka yung Daconil. Yung Daconil, Ang timpla ko nun 30 ml per ano, knapsack sprayer. Ito. Ayan yung mga bunga niyan mga master. Ayan, sa ilalim. Tapos ito. Ayan. Tapos marami pa siyang ano, marami pa siyang mga bulaklak sa ibabaw. Ayan. Yung iba nandito na lang sa lupa. Hindi na siya hirap ng ano, hirap ng tumayo. Sa kapal na rin ng dahon, tsaka yan sa bunga na din. Yan yung mga bunga. Yan sa ano, andun na sa lupa yung iba. Ano na to? Bali, ilang buwan na ba to? 5 buwan na to mga master. So nung tag-araw, marami na ako napitas dito. Tapos ngayon, nabutan siya ng ulan. Ayan, parang bagong tanim ulit. Marami siya ulit bunga. Ayan. Ayan. Yung iba dyan, nabungi na. Kasi nga yung nung tag-araw, sobrang init, hindi na kinaya nung tanim. Kaya yung iba namatay sa sobrang init. So, yun. Ayan, mga bunga. So, yun lang yung diskarte mga master kapag ganitong tag-ulan. Kahit hindi nyo lusawin yung abono, direkta nyo dyan ibubod sa puno lang. Ayan, ayan, may mga abono pa nga. Ayan yung mga abono. Yung mga namumuti na yan. Direkta nyo lang bubo dyan. Basta isang lata ng sardinas, hatiin nyo sa 4 na puno. Okay na yan. Tapos, huwag nyo kalimutang mag-spray ng fungicide kapag ganitong tag-ulan na. Ayan yung karaniwang ano ng ano, mga tanim. Fungus. Maraming fungus. Kapag walang fungicide dyan, maliban sa mabubulok yung bunga, pati yung puno mismo mamamatay na din. Pag may isa yan na nasimula na matay, sunod-sunod yan kapag walang fungicide. Yeah. Ganun lang yung simpleng ano, diskarte sa silihan mga master. Mag ano lang ako, mag shoutout lang ako. Shoutout kay ano, kay Sir Brian Pacamo, aka Aoy. Shoutout sa iyo, sir. Ano din to eh, supporters din natin. Kay Ma'am Lolita McGovern, ma'am. Thank you. Lagi kayo nakaantabay sa akin sa Iba pa natin yung mga ano, mga silent followers, sa mga iba pa nating subscriber dyan na ano, hindi ko na kayo maisa-isa. Salamat sa suporta ninyo mga master. So thank you, thank you mga master, thank you. Ayan yung sili natin. Ayan. Ayan. Ano na to? Kung hindi yumuko yung sanga nito, halos gabalikat ko na to eh. Ang tangkad din.